Hello mga loves! Papunta kami ng palengke nang mapansin namin na hindi namin dala yung mga tray na paglalagyan ng mga isda namin. Kaya dumaan kami dito sa aming unang pwesto. Pagdating namin dito, wala.
To.
Kaya dumiretso kami doon sa pangalawang pwesto namin, wala pa din. Kaya dumiretso <laughs> na kami papunta ng palengke. Tataka kami ni Daddy Kurt kasi dala-dala naman namin yung aming mga tray palagi pa uwi. Pero ngayon, wala talaga.
Ga.
Pagdating namin dito sa palengke, dumaan kami dito sa may Justy Agrivet para magbayad ng baboy na kinatay namin nung nakaraang araw.
At.
At dumiretso na kami dito sa loob ng palengke.
At.
Pagdating namin dito, medyo matraffic at wala pa kaming pagpaparkingan.
At.
Kaya hinintay na namin na makalabas itong mga panel ng manok at saka ng mga frozen goods.
Sabay.
Sabay yung mga panel na nagsadatingan ngayong araw.
Na
Nakapark na kami, dumiretso na kami dito sa loob at nakita ko yung tray namin dito. Nauna pa sa amin.
To.
May humiram siguro nito kahapon kaya hindi namin napansin na hindi namin dala.
May.
At buti naman at hindi nawala.
At.
<laughs> So habang naghihintay kami kay Uncle Bubo, kulitan time muna sa mga atis natin dito. At maya-maya lang dumating na nga ang fish car. Mga past two p m na ito mga loves.
Mga.
At ayan, prepare na yung lahat sa pagkukuha ng mga isda. Dahil naunang dumating itong bisugo, kaya bisugo yung unang pinaghahati-hatian namin.
Da.
Dalawang box lang ito mga loves at nakakuha ako ng mga mahigit six kilos. Tapos si Daddy kumuha na rin itong Lake Sebu from tilapia. At kumuha na rin ako nitong hipon.
At. Make.
Sure ko talaga na makakuha ako kasi may order na dalawang kilo sa akin. At saka ayan na, ayan lahat yung mga nakuha namin.
Hindi na ako nakapag.
Nakapag-video sa iba kasi kanya-kanya na kami ni Daddy ng pagkuha ng mga iba pang isda dahil mag-aalas tres na nga ito ng hapon.
At.
Meron na naghihintay doon sa aming pwesto na bibili ng mga isda na kakailanganin nila.
Na.
So ayun, uh, pinapasok na namin dito sa may bagsakan itong aming sasakyan at pinaakyat na lahat ng mga boxes ng isda. Habang nagkakarga kami ng mga isda, ayan, sobrang lakas ng hangin, parang uulan na naman, aksyon na didilim na yung kalangitan.
Da.
Baka maabutan kami ng ulan mga loves, kaya nagdali-dali na kami na lumabas.
Tan.
Bago kami umuwi, dumaan muna ako dito sa may tindahan para bumili ng tinapay at saka peanut butter na may meriendahin namin.
At.
At bumili na rin ako ng isang bluki ng ice. Pagkatapos dumiretso na kaming umuwi.
Didire.
Diretso na pala kami doon sa aming pangalawang pwesto para ibaba yung mga isda namin kasi magdi-display na kami mga loves. Medyo hapon na kasi dumating yung isda ngayon.
Kaya.
Kaya yon, dire-diretso na kami magtitinda. Kasi usually ginagawa namin ni Daddy Care, dumidiretso pa kami sa bahay para magpahinga lang konti.
Te.
Tapos sasabak ulit sa <laughs> paghahanap buhay.
Sa
Pagdating namin dito, naka-display na ng mga isda yung katabi namin. At habang binababa pa yung mga isda namin, kumuha muna ako ng tinapay at nilagyan ko na ng peanut butter at nag-umpisa na ako magmerienda para yung pagtatrabaho mamaya tuloy-tuloy na talaga.
Nagga.
Nagme-merienda talaga kami dito tuwing hapon para hindi kami makaramdam ng gutom. Kasi Nakakatamlay kapag nagtitinda ka na gutom ka.
Kasi.
<laughs> At wala talaga kami mapagbilhan ng ano dito mga loves, ng may meriendahin namin. Kaya yon, bumibili na lang ako at dinadala dito. Hindi pa talaga ako sanay magtagalog mga loves, nabubulol pa ako.
To.
<laughs> So habang nagdi-display si Baby, ako naman, uh, hiniwa ko na itong ulo ng bariles.
Puro
Ulo lang muna ngayon dahil wala ang dala si Uncle Bubong na malaking isda na hihiwain.
in.
Natapos na ako maghiwa at nakabili na rin yung customer. Tinulungan ko na si Baby na mag-display ng mga iba pang isda namin. At ito na lahat yung aming mga isda today. Meron kaming bangus, tilapia, yung maliliit na bariles or tuna. Meron kaming galunggong, budburon, uh, tulingan.
Na.
Meron din kaming tulay or matambaka, bisugo, at itong malalaking pusit na parating na sold out.
Ka. Sarap.
Ito iinihaw. At itong maliliit na tamban. Meron din kaming iwas, black meat, at saka yung gusto.
N.
Sarap talaga tingnan ng lamesa namin kapag punong-puno ng isda.
Anso.
<laughs> So, nung natapos na kaming mag-display, kumuha naman ako dito ng ice. Tapos, yung mga isda kasi kailangan talagang lagyan ng ice habang naka-display para fresh na fresh pa rin siya. Minsan kasi kapag walang ice tapos sobrang init, talagang natutuyo talaga yung mga isda mga loves. Hindi naman siya mabibilasa pero napaka-dry, sobrang pangit tingnan.
Hindi. Kaya.
Need talaga lagyan ng ice kapag naka-display na sa tray. At dahil halos sold out yung mga isda namin, meron akong dalawang tatay na binigyan ng mga isda or libreng paulam mga loves. Dahil ngayong September is my birth month, gusto kong makapag-share ng kahit konti man lang na paulam sa ating mga customer.
Dahil
At yung mga napili kong bigyan, sila yung mga customer ko talaga na hindi ako iniwan since day one ng aking pagtitinda ng isda.
at
Kahit saan man ako nakapwesto, nandun sila.
da.
Kaya nagpapasalamat talaga ako sa kanila. At doon sa mga sumusunod na bumili, bali, dahil paubos na yung isda ko, balik kapital na lang yung uh, binigay ko sa kanila.
La.
Hindi ko na tinubuan mga loves. At napakasaya lang talaga dahil sa simpleng bagay na yan, napapasaya ko sila. At ako din bilang isang tindera ng isda, sobrang saya na nararamdaman ng aking puso na may mga tao tayong natutulungan kahit sa ganyang bagay lang. Kapos man kami minsan mga loves, pero hindi yun hadlang para hindi tayo makapag-share ng blessing.
At
Hanggang dito na lang mga loves. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!